Nako, back-to-back victory ang Bombo Radyo Philippines sa 47th Catholic Mass Media Awards. Aba, lubos ho na ipinagpapasalamat ito ng Bombo Radyo Philippines. Kami ho ay nagpapasalamat din sa mga inaning suporta mula sa mga listener, kaya't muling pinatunayan ng network ang kahusayan nito sa larangan ng pagbabalita matapos masungkit ang tatlong pangunahing parangal at dalawang espesyal na pagkilala sa ika-47 Catholic Mass Media Awards bilang patunay ng kanilang dedikasyon at makatotohanan, responsable at makakomunidad na pamamahayag. Nakuha ho ng Bombo Radyo ang Best News Program, back-to-back winner ho tayo sa magkasunod ho na taon, at itinanghal ang Bombo Network News na tagumpay para ho sa pangunahing newscast ng network.
News Program. The CMMA goes to Bombo Network News, Bombo Radyo Philippines.
Narin rin ang Bombo Special Report, ang Best Business News, at maging ang Pinoy Memories ng Star FM Iloilo bilang Best Entertainment Program.
For Best Business News, and the CMMA goes to Bombo Special Report, Bombo Radyo Philippines. Best Entertainment Program. The CMMA goes to Pinoy Memories, DYRF 99.5 Star FM Iloilo, People's Broadcasting Service Incorporated.
Mga kabombo, nakakuha rin ho tayo ng special citation sa partikular na ho itong Bombo Lifestyle bilang Best Public Service Program.
Best Public Service Program. A special citation is given to Bombo Lifestyle, Bombo Radyo Philippines.
Ito hong Istoryang Pasada Takbo ng Star FM Manila bilang Best Counseling Program.
Best Counseling Program. A special citation is given to Istoryang Pasada Takbo, 102.7 Star FM Manila, Bombo Radyo Philippines.
Ito, mga kabombo, ay naging mas makabuluhan ito hong Catholic Mass Media Awards para sa Bombo Radyo Philippines dahil nakapasok ito sa lahat ng siyam na kategorya sa Radio Division, patunay ng malawak na saklaw ho ng network sa pagbabalita, pampublikong usapin at maging sa libangan. Inialay ho ng Bombo Radyo Philippines ang karangalang ito sa aming mga tapat ho na mga tagapakinig at mga manonood sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng bansa. Ang inyong tiwala at suporta ang inspirasyon ho ng aming 32 na ganap na digital na istasyon upang maghatid ng mapagkakatiwalaang balita, makabuluhang serbisyo publiko at mga programang nagbibigay lakas sa komunidad. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.